Ngayong araw ay ginugunita din natin ang 98th birth anniversary ng ating ginagalang na bayani, dating Senador Blas Ople. Nakipaglaban para sa mga manggagawang Pilipino. Ay patuloy tayong magkaisa. Ang susi sa pag-unlad ay pagkakaisa.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating pong Governor Daniel Fernando at si Vice Governor Alexis Castro dahil po sa pagkakataong ito na dineklara ang February 3 bilang paggugunita sa birth anniversary ng aking ama, si Gat Blas Ople. Yung Ople Day 2025, napakaganda po ng tema. Lingkod bayani sa kanyang panahon, inspirasyon sa bayan ngayon. Tunay na isang inspirasyon ang buhay ng aking ama, lalo-lalo na po sa larangan ng paglilingkod bayan. Kami po ay nagpapasalamat, Gob, dahil dami pong hinain ng mga activities sa araw na ito.
Kailangan po kasi talaga hanggang sa mga darating na henerasyon maalala nila at gunitain si Blas F. Ople. Marami po siyang naibigay sa atin sa buong Pilipinas, not only in Bulacan.
Hindi po siya nagtatapos sa pagdiriwang lang ng kanyang kaarawan, kundi paggunita sa naiambag niya sa lipunan, sa bansa, at kung paano niya iminapa yung mga naiambag niya sa lipunan na nagsisilbing bakas o kompas na susundan ng mga bagong henerasyon. Katulad ni Ka Blas, makapaglimbag, makapagsulat, at makapagbalita ng nagbibigay espasyo sa mga tao sa lipunan.
Isa po itong pribilehiyo para po sa akin dahil nalaman ko rin po na yung contribution po ni Gat Blas Ople sa aking buhay po dahil nga po isang OFW po ang aking ama, ipinaglaban po ni Gat Blas Ople ang karapatan ng mga katulad po niya. Na lalo ko pong nabigyan pagpapahalaga ang aking ama at pati na rin po siya ay mga gawa po ni Gat Blas Ople.
Kumilos po ang kamalayan ni Ka Blas Ople, hindi lamang po sa lalawigan ng Bulacan, kung hindi sa ating bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Tinuturing po naming bayani si Ka Blas Ople.
Kaya Blas F. Ople, happy birthday. At sa mga Bulakenyo, mahirap gayahin si Ka Blas. Pero pagsumikapan po natin na ito ay magampanan po natin mabuti. Basta ang mahalaga dito ay yung pagtulong sa ating kapwa tao.